Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga lingkod ng Diyos. Ako si Maria, ang ina ng inyong Diyos na tumubos sa kasalanan ng sanlibutan. Aking mga anak, ako'y laging naririto at kasakasama ninyo sa araw-araw, sapagkat ako ang itinalaga ng Diyos para kayong lahat ay samahan at gabayan. Naway patuloy kayong manalig sa Diyos. Patuloy kayong sumampalataya sa lahat ng kanyang mga itinuturo, sapagkat ang mga itinuro ng bugtong na anak ng Diyos ay katotohanan at ito ang magdadala sa inyo sa buhay na walang hanggan. Kaya't aking mga anak, naway lagi kayong manalangin. Humingi kayo ng awa at habag sa Diyos na ang bawat araw na dumarating sa inyong mga buhay ay inyong mapagtagumpayan, sapagkat hindi niyo batid ang mga darating na pagsubok sa araw-araw. Kaya't kung kayo ay laging nananalangin at tumatawag sa pangalan ng Diyos, tinitiyak ko sa inyo na darating agad sa inyo ang kaligtasan na inyong hinihiling at hinahangad. Kayong mga ina na naririto, ipagpatuloy nawa ninyo ang inyong paglilingkod. Naway huwag ninyong lilisanin ang tahanan nito upang dito lagi ninyong marinig ang tinig ng Diyos na magbibigay sa inyo ng kaligtasan sa araw-araw. Ang inyong mga panalangin na naririnig ko sa araw-araw ay patuloy ko, rong, pa, ko ring inihahatid sa paanan ng Diyos. At ako'y patuloy na nagpapatira pa upang ang mga nakaakbang panganib sa inyong bayan at sa, sa inyong bansa ay hindi magkaroon ng kaganapan.
Kaya't aking mga anak, magkaisa kayo sa inyong pagsunod sa kalooban ng Diyos. Patuloy ninyong iisipin ang paggawa ng kabutihan sa inyong kapwa, sapagkat ang paggawa ng mabuti ay ang Diyos ang inyong napaparangalan. Naway makita sa inyong mga paggawa at marinig sa inyong mga pananalita na tunay nga na kayo ay tunay na lingkod ng Diyos. Kayong mga dumadaan sa mga pagsubok, kumapit kayong mabuti sa Diyos at lagi kayong manalangin, sapagkat ang awa ng Diyos ay darating at ipagkakaloob niya sa inyo ang inyong mga kahilingan. Kaya't ikaw na aking anak, na aking kinakasangkapan, batid ng Diyos ang iyong kinakaharap na karamdaman. Napakatibay ng iyong pananampalataya, kaya't ang iyong pagsunod ay lalo mo pang pagbutihin, sapagkat ikaw ay hindi niya pababayaan. Maglingkod kayo ng buong tapat at ng buong pag-asa na tanging ang Diyos ang siya ninyong gabay at makatutulong sa araw-araw. Ako'y dumaan sa hapis ng aking buhay, ngunit ang lahat ng ito ay aking napagtagumpayan. Wala nang kasing sakit na aking naramdaman na sa aking kandungan ay namatay ang aking anak na tumubos sa kasalanan ng mundo. Kaya't aking mga anak, napakaliit lamang ng inyong mga suliranin na ito nawa ay inyong malampasan. Darating ang mga panahon na ang lahat ng ito ay magkakaroon ng katapusan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, habang kayo'y naririto, maging matibay kayo sa inyong pagsunod, sa inyong paglilingkod, sapagkat kayo'y gagantimpalaan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Nawa ang aking ipagtatagubilin sa inyong lahat Kayo ay laging magpakababa sa harapan ng Diyos upang ang bawat nagpapakababa ay magkakaroon ng gantimpala, gantimpalang kayo ay kanyang itataas. Nawa ang aking tagubilin na kayo'y magkaisa, magkaunawaan, ay lagi ninyong isa sa puso at isa sa buhay. Maraming salamat sa inyong lahat.
Praise you.